Na nasa linya.
Sige, so balikan natin from the top. Opo, Attorney Bayan muna, ha? First nominee, Neri Colmenares. Neri, attorney?
Yes. Yes, hi Ted, hi Cha. Yes, naputol kanina.
Okay, sige.
Oo, okay na ngayon ang part na.
Okay, sige.
Oo.
From the start tayo. Sige nga, yung doon sa, kasi parang meron pang pinag-uusapan dito na something politika kamo, na manghihingi ka pa ng pera sa Kongreso para pondohan itong pang-appropriations ng PhilHealth.
Sige. Yes.
Go ahead.
Yes. Well, so simulang tanong ni Justice Javier, eh, bakit mo nabanggit na ang subsidy o pera o budget ng PhilHealth kailangan ng political negotiation? Inamin naman yun ng PhilHealth. Oh, we have to negotiate, di ba, ng suporta. Nakapagtataka yun kasi may batas na nagsasabi na 50% ng government share sa PAGCOR, 40% ng taxes sa sin taxes, pupunta sa PhilHealth. Sa ano pa i-negotiate mo? At nag-trigger yan kay Justice Kho. So, pag humingi kayo ng budget sa Kongreso, ano ang inyong formula? Kumbaga, paano niyo kinakalculate yung kailangan nyo? Ang sabi ng PhilHealth, well, binabase namin sa premium ng indirect contributors. Ibig sabihin, kung 36 million yung indirect contributors, mga indigent, mga senior citizen, eh, tinatimes namin sa premium. Base sa premium. Eh, kung 100 pesos per indirect beneficiary, o edi, times 100, di ba? So, 3.6 billion ang hingi. Naguluhan si Justice Kho. Sabi niya, hindi niyo kinakalculate yung pangangailangan niyo talaga na benepisyo ng mamamayan kasi maraming sakit na hindi niyo nakukover. Yung nakukover na sakit naman, ikakarampot lang naman ang nakukuha ng members niyo sa ospital, kaliit. So di, bakit hindi niyo ano yan sa inyong budget, di ba? Yun ang basis niyo. Bakit premium ang batayan niyo? Yun ang hindi masagot ng ano. Ang sagot niya doon in the end, sabi niya, eh, hindi po kami pwedeng humingi ng malaki pang budget kasi mahina ang aming absorptive capacity. Anong ibig sabihin? Hindi namin kayang gastusin. Bakit? Eh, kulang kasi kami ng tao, yung mga ganun na yung mga dahilan. So, nagtaka lalo ang justice kasi maraming benepisyo, hindi niyo nabibigay, marami pala kayong pera, pero hindi niyo kayang gastusin, o di nadehado ngayon yung miyembro niyo. Kasi may pera naman pala para sagutin yung ospital niya, pero hindi niya kasi, wala kasi kayong tao, kulang. O di, anong nangyari dyan? May unutilized subsidy daw sila. Yun ang term kahapon na sinabi nila, unutilized subsidy. Ibig sabihin, budget ng gobyerno na hindi nila nagamit. Ngayon, ang tanong ni Justice Kho, and later on ni Justice Dimaampao din, o di i-utilize nyo yan, di ba? I-utilize nyo, gamitin nyo, dagdag nyo sa benepisyo, etc., etc. Hindi po, kinuha po yun ng DOF para sa unprogrammed fund. Doon medyo nag-ano si Justice Kho. Ang solusyon dyan, sabi niya, pwede mag-hire kayo ng dagdag na tao, dagdagan niyo ang absorptive capacity niyo para dumami ang benepisyo sa miyembro. Eh, ang solusyon niyo pala, eh, hindi niyo magamit kasi hindi niyo kayang gastusin, ibigay niyo sa unprogrammed funds para sa tulay. <laughs> Okay, parang ano yon, <laughs> grabing parang kasalanan niyo yon. May diferensya ang administrasyon, may problema ang board niyo, i-overhaul kayo dapat kung ganun ang solusyon niyo.
Ang sagot nila, we agree with you, Your Honor. Tama po kayo, kaya dapat instead na ibigay sa kung saan-saan pa, gamitin na lang sa benepisyo at yun daw ang ginagawa nila ngayon sa ilalim ng administrasyon. So sabi ni Justice Kho, so nag-agree kayo na dapat sa benepisyo. Opo, agree kami at hindi dapat doon sa unprogrammed funds. O di isoli nyo. Ayon, ngayon pumasok Ted. Isoli nyo, agree pala kayo sa akin eh, na yung unutilized nyo, 60 billion na halimbawa, instead na ibigay nyo sa Department of Finance, instead na i-unprogrammed funds nyo sa mga tulay na kung saan-saan, ibalik sa inyo, gamitin nyo sa benepisyo. Doon ang ending kahapon ni Justice Kho na hindi na nila masagot kasi <laughs> tama naman pala kami na dapat sa benepisyo, eh ba't nyo binigay sa unprogrammed fund? Hindi dapat yun ang solusyon. Ang solusyon, ayusin niyo, mag-hire kayo ng dagdag na tao, gastusin niyo sa benepisyo ng miyembro para may absorptive capacity kayo. Kasi pangit, hindi maintindihan ng tao na marami kayong pera, kulang ang benepisyo nila dahil sabi niyo, hindi niyo kayang gastusin. So, yun yung admission kay Justice Kho.
Ang sinasabi niyong ninyo rito, ito si Asec Albert Domingo tsaka si Deputy Treasurer Antonio Marino III.
PhilHealth. Yes. Sa PhilHealth mismo naka-address. Kaya medyo nag-react si Justice Kho, i-overhaul nyo ang PhilHealth na yan. Kasi kung ganun pala yung kasimple ang problema nyo, hindi nyo kayang gastusin, hindi maintindihan ng tao yan. <laughs> May pera kayo, kulang ang benepisyo nila, pero hindi nyo pala kayang gastusin sa kanila. So, basically.
Tapos yung sinasabi na ibalik niyo yung pera.
Yes, ibalik nyo kasi nag-agree kayo na tama ako. Sabi nila, we agree with you, Justice, na <laughs> dapat yung sobrang pondo gastusin sa miyembro at hindi ibigay sa mga unprogrammed funds. Kung nag-agree kayo, sabi ni Justice Kho, o di soli nyo. Sabi nyo, tama ako eh, na, di ba? Napakasimple ng logic ni Justice Kho kahapon na hindi nila, ibig sabihin, may fatal sila na admission kahapon na parang mali yung ginawa na ang 60 billion nilipat sa unprogrammed fund.
Okay, that's one. Sige, oh, sige.
Kaya,
Oh. Tapos tawid naman tayo. Oh, si Justice Javier ba meron pang karagdagan na naiklaro kasi nga nung last time na nagkaroon ng oral argument, di ba, klarong-klaro na rin yun yung mga special fund for special purpose na pag-usapan na yon?
yes, napag-usapan at naklaro kahapon, nag-agree din sila. Well, dinefend naman namin siyempre, special purpose fund, itong PhilHealth, para yan mula sa sin tax para sa health. So kung yun pala ang purpose noon, bakit ginawa niyo ang unprogrammed fund? Eh, ang unprogrammed fund, tulay na yun eh. Mga kalsada na walang papuntahan, mga tulay na kahit walang ilog. So yun na yung essence noon eh, na tingin ko, it will matter a lot to justices later on. Pwede mo bang i-divert ang pondo na special purpose para lang siya sa purpose ng health, tapos ginawa mong hindi health-related na pagkakagastusan. So, and I think klaro naman kahapon yon, and siguro sa desisyon nila, i-address nila yon kung allowed pa yan o hindi.
Oo. Ano naman itong interpellation ni Justice Amy Lazaro Javier kila GOCC Counsel Solomon Hermosura at saka kay SVP Renato Limsiaco?
Well, yung sinabi kasi binalik kahapon yung ano eh. So saan yung kinuha yung 60 billion sa reserve? Kinlaro nila na may 500 billion more or less na accumulated revenues ang PhilHealth. Ang 280 billion ay nilagay sa reserve. Tapos yung 200 billion to 20 ay parang operations nila yon. Sabi nila, hindi yun, ang 60 billion na binigay sa finance, hindi nanggaling sa reserve daw. Nanggaling daw yon sa operation. Yung 200 billion na natira.
So parang ibig sabihin pa rin nun, para sa amin na petitioners, o di binawasan nyo ang operations ng PhilHealth na sana dagdag na benepisyo yon. Kasi yung reserve na yon eh. Yung operations, eh dapat para yun sa dagdag na benepisyo, yun ang binigay nyo. At yun ang inadmit nila later on, doon nga nanggaling yon. So parang bumalik si Justice Amy, kalaki-laki na nga ng sinabi ng COA, yung financial statements nyo, hindi malinaw, hindi nyo na-account. Parang ang gulo ng financial statements ng PhilHealth, nasabi ng COA, qualified ang aming opinion sa inyo kasi marami kayong statements na hindi ma-verify at hindi credible. May mga kulang-kulang kayo na parang there is something here. So, alam mo naman, Ted, di ba ang PhilHealth dati may mga issue dati ng corruption? May mga issue sila na kung ano-anong mga bilyon na, Ted, palagi nga namin sinasabi sa bayan muna, sino nakulong doon? Parang ilang bilyon ang <laughs> nawala sa PhilHealth noon eh. Parang wala naman atang nakulong doon sa mga nakasuhan nila. So, basically, that's one more reason. Kaya ako, nung dumating sa akin, parang sinabi ko, pag mga proyekto na ginastusan ng mga pondong ito, may korupsyon, dapat isoli yung pera and of course, iparusahan yung nangurakot. Kasi yun yung magiging tanong sa justices in the end, Ted, yung binanggit na operative fact doctrine. Paano pag nagastos na sa tulay? Parang pwede pa ba namin mabawi yun? <laughs> Yun yung tanong na, ano, na ni Justice Dimaampao kahapon.
Yun. Oh.
And of course, yeah, na-touch din sila sa...
Oh, so paano yun? Paano yung kay Justice Dimaampao kahapon? Yung binabanggit mong tanong na yan, eh, kung inilagay nga sa unprogrammed and then o kaya eventually ginasta yung 60 billion ng pera ng PhilHealth members at ginamit na sa pagbili ng cat's eye o kaya ng <clears throat> roller, no, dito sa mga kalsadang ito o kaya pinagawa ng tulay, paano yun?
Okay. Yes. So ang sabi ko kahapon, sabi nang tinanong ako, ang at the very, yung pinaka, 431 billion na dinagdag sa unprogrammed fund, dapat isoli yon. That's the first, 431. Ngayon, pangalawa, yung buong 89 billion ng PhilHealth, wag, yung 60 isole, pati yung natirang 29, huwag nang kunin yon. So yung buong 89 billion sa PhilHealth na yon. Isole ang, kung magkano man ang kinuha niya sa PhilHealth, isole yon sa PhilHealth. Kahit nagastos na, kasi bad faith yung sa akin. Bad faith talaga yung ginawa nila sa PhilHealth eh. And of course, yung sa PDIC na 100 billion, dapat isole yung mga yon. So basically, yun yung posisyon namin na isole. Ngayon, it's up for the respondent to claim. Sila ang ay nagastos na sa tulay. O di explain nyo, bakit nyo ginastos? Good faith? Eh kung may TRO na, Ted, tapos ginastos pa rin nila, hindi pwedeng sabihin nilang hindi na pwedeng isoli yun. O, isoli nyo yun. O, yun yung ending kahapon kasi void yun, Ted, eh, yung 431 billion na dinugtong nila sa unprogrammed fund. Kasi sabi ko kahapon, ayon sa konstitusyon, ang Kongreso, sabi ng Constitution, the House of Representatives, doon mag-originate ang budget. That's the first. Ang second, the Senate may propose amendments to the budget. Eh, yung unprogrammed fund, 281 billion ang recommended ng Presidente, 281 billion yung in-originate ng House, at 281 billion din ang Senado. So walang pinropose na amendment ang Senado. So, the same lahat eh. Ngayon, kung yun ang nakalagay sa Constitution, only the House can originate a budget item. Ibig sabihin, sa kanila magmula dapat yung item na yon. Eh dito yung BCC, yung BICAM, ang nag-invento ng 431 billion. Nag-propose ba ang Senado ng amendment sa bill ng House? Wala naman. Pareho lang eh, 281 pa rin. O, sino nag-propose ng amendment? BCC. Eh wala kayong poder na mag-propose ng amendment dahil bagong items yung mga yon. Di, Unconstitutional yon. Kahit ni-ratify pa yung TED ng Kongreso, ay hindi yun, it cannot cure an unconstitutional act kasi devoid sila of power. So yun ang argument ko. Wala silang poder kasi minsan may nagsasabi, eh, ni-ratify ng House, eh, ni-ratify ng Senate.
Oo.
So yun yung sinabi ko kahapon. And yung last na point kahapon was Justice, sorry, Solgen Guevarra. Ito yung crucial na question ngayon, Ted. Sabi niya, kaya yung paglobo ng unprogrammed appropriation, hindi naman naka-apekto sa budget yan eh. Walang budget deficit yan eh. So okay lang yun. Kasi ang program di naman niya magagastos kung walang loan. Hindi naman niya magagastos kung walang extra revenue. So it does not contribute to budget deficit. Ted, <laughs> ang sasagot ko sana doon, at sasagutin ko rin later on yon, nagko-contribute ang unprogrammed appropriation sa deficit. Kasi for every loan you have, may government counterpart. So kung 300 million yung isang loan, o 500 million halimbawa, ang government counterpart ay 100 million, o di kung nilobo mo yung loans, o di ang government counterpart lumobo rin. Ang pangalawa at pinaka-crucial, Ted, ito Ted, ito yung buong kwento dito sa aking pagtingin. O, ito na yung analysis namin as petitioner. Maraming proyekto ang mga legislators na pet projects, mga tulay nila, mga kalsada nila. Hiningi nila sa liderato na pwede ba mapasok sa program? Eh wala na eh, puno na yung program eh. Pwede bang ilipat sa unprogram yung program? Ayun. So, lipat sila ng Metro Manila Subway from program, nilipat sa unprogram. O di pasok ka, halimbawa 42 billion yung Metro Manila Subway, pasok ka ng 42 billion worth of projects. O ilipat yung North-South Railway sa unprogram. O pag 12 billion yun, o pasok ka ng 12 billion na pet project mo na tulay o kalsada, whatever. In the end, Ted, sa sobrang lipat nila ng lipat, hindi nila napansin na 431 billion na ang nalipat sa unprogram to accommodate fiscal space ang tawag ng DBM dyan. To accommodate the 431 billion din na pet projects ng mga legislators. O, problema nila ngayon, lumobo si unprogrammed fund. Ay, saan natin kukunin? Lumobo na eh. Kunin natin sa PhilHealth. Ayon, kunin natin sa PDIC. Kasi umangal na siyempre si DOTR. Sabi ni DOTR, teka muna, yung Metro Manila Subway, importante sa amin yan eh. Inilagay niyo sa program, baka naman di na ano yun.
Okay.
At sige, sige, hanap tayong pondo. So, Ted, <laughs> lumobo ang budget deficit by 431 billion dahil naglagay kayo ng kung ano-anong proyekto nyo sa program appropriation, nilobo nyo ang program appropriation, grabing budget deficit yun, Ted. So that's my analysis. Bakit lumobo ang unprogrammed appropriation ng bigla? Kasi sabi siguro, pwede ko bang ipasok to? Teka muna, hintayin mo sa BICAM. Huwag mo muna ipasok dito sa debate sa Kongreso, sa second or third reading. Huwag mo muna ipasok kasi magkakagulo tayo dyan eh. Siyempre, marami sabi, bakit ba, diba?
Oo. <clears throat> Yes, oo. Oo.
So nilagay sa BICAM, BICAM ngayon ang naglagay kasi hindi na yan mapansin masyado. Ano na lang yan, ayes and nays na lang pag-ratify niyan.
Oo. Okay. Sige, so kaya nga konektado ito, no?
So it increases the budget deficit. And the loan, and the loan.
Itong PhilHealth doon sa program, no? Itong petition ninyo, right?
Correct.
At nabanggit nga din yan kahapon doon sa interpellation ni Justice Dimaampao.
Correct.
Kailangan kasi na meron pa napapaliwanag eh.
Hantakin mo yon. Teka lang nga, ilan ulit ang senador natin? Ilan?
24.
Tapos si Senator Koko lang ang kasama nila doon na petitioner sa dami?
<laughs> Huwag kang mag-alala.
Anong nangyari sa ating 24 minus 1 is 22?
Huwag kang...
Ano nangyari dun sa 22?
Huwag kang mag-alala dahil sabi nga ni Atty. Escudero, perhaps it will happen within reasonable period of time.
I'm sorry, pero bilang isang taxpayer, medyo disappointing ha, nung narinig na natin kung sino-sino yung mga kasamang petitioners, no?
Sige, okay.
Senator Koko lang nandun? Eh bakit pa kayo nandyan? Ano ginagawa nung iba?
Accountability. Talking about accountability. Alam niyo ho sa bayan na ito, alam niyo po sa bayan na ito, may accountability.
Do we have that in this country?
Yung pong isang principal na taga Catanduanes. Alam niyo, sinintensya 11 years kulong. Bakit? 5,000 piso ang kanyang umano'y kinulimbat. Yun ang accountability. Yung isa mga kapatid, ha, traffic enforcer sa Manila. Kulong 6 years. Bakit? Eh, kasi meron siyang kinotong na 11,000 pesos. Yan ang accountability sa Pilipinas. Di ba?
Accountability para sa mga...
Yes, opo. Meron din pong isang barangay kapitan.
Oh.
Dito rin po sa norte. Okay.
Baka naman malaki-laki na yun ng kaunti.
27,000 pesos.
27 mil.
Yes, kulong siya 7 years. Yan ang accountability dito. Alright, sinasabi po natin. Kaya nga mga kapatid, ano ho, itong mga pinag-uusapan natin ito, sana nga tumalab po sa ating isipan eh. Alright, yung binabanggit niya, di ba, na yung pera mo para sa kalusugan mo, paano napunta doon sa tulay? Paano napunta doon sa kalsada? Paano napunta doon sa mga pet projects? Yan po yan, di ba? That is the result of your decision during the elections.
True FM.
Because the people you elect is the people
Is the government you deserve.